Money is just a tool. Huwag niyong mahalin ang pera. It is just a tool na kung marunong ka gumamit ng pera, lalong dadami ang pera mo. Kaya nga, hindi ka ba nagtataka, classmate? Bakit ang mayaman, magagastos naman sila? Di ba kung i-compare mo, sino mas magastos? Mayaman o mahirap? Mayaman. Ang mahirap, nagtitipid din yan. Pero bakit mas lalong yumayaman ang mayaman? Kahit even they are spending so much money, di ba? Mag-aarbo sila sa mga damit, sa mga kinakainan nilang restaurant, ang mamahal. Pero bakit sila lalong yumayaman? Because of the leverage. Kaya sana matutunan natin kasi ang mentality, ganito kasi mentality ng mga hindi nila naiintindihan. Naalala ko, marami akong naririnig sa network marketing na sinasabi sa akin na, kumikita lang dyan, nasa taas, kayo, wala kayong ginagawa, pero kumikita kayo. Technically, they are right and technically, they are wrong. Unang-una, hindi totoo na ang networker walang ginagawa. Kasi ang networker, hindi po yan kikita kung hindi yan nag-member. Nag-member yan, nag-invest yan ng money, nag-recruit yan, nag-invite yan mga tao, na-reject yan ng maraming beses. In short, may ginawa. Now, ang dulo, yung kita nila pag-establish ng network, that's the fruit of the labor. Now, there's nothing wrong about it. Kasi kung sasabihin mo masama, yung parang wala kang ginagawa, anong tawag mo sa farmers? Di ba ang farmers may ginawa din silang effort nung umpisa, nagtanim sila, but bottom line, anong nangyari? After magtanim, nung namunga, nung lumaki, yearly bumubunga, kuha na lang sila ng kuha ng pinaghirapan nila, kuha silang kuha ng bunga at kumikita sila. Oh, panibagong ano ko pa sa inyo explanation. Kung sasabihin po ninyo na masama ang kumikita na parang wala kang ginagawa, alam nyo ba sabi ni Warren Buffett? Ang sabi ni Warren Buffett, if you are not earning while you are sleeping, you will never be rich. In short, ang pinaka-goal pala, classmate, kumita ka kahit natutulog ka. And hindi mo yan pwedeng mangyari if you're not using the word leverage. Kung magkakaroon ka ng, yung basis kasi natin, yung dapat kumikita ka sa sarili mo lang effort, that is the power of singleness. Yan kasi ang naturo sa atin nung nag-aaral tayo at being empleyado. Siyempre, may effort ka, may kita ka. Now, ang mga negosyanteng mayaman, hindi ganyan ang mentality nila. Now, kung sasabihin mo sa akin na masama ang kumita ng wala kang ginagawa, ang tanong ko, classmate, kumain ka na ba sa 7-Eleven? Pumasok ka na ba sa SM at bumili ka ng sapatos? Bumili ka man lang ba sa McDo ng pagkain? Ang tanong ko, ni minsan ba nakita mo yung may-ari? Nakita mo ba yung may-ari ng 7-Eleven? Kilala mo ba si Ray Kroc na siya nag-conceptualize ng franchising ng McDonald's? Na-meet mo man lang ba si Henry Sy? Di ba hindi? O, hindi mo man sila na-meet, pero alam mo bang kumita sila dahil sa bumili ka sa tindahan nila? No, ano masama doon? Di ba isa pa? Would you believe Elvis Presley? Ang tagal ng patay, ilang dekada ng patay si Elvis Presley. But again, isa pa rin siya sa highest paid musician. Hanggang ngayon, kumikita pa rin si Elvis Presley. Oh now, how can you say that it's wrong? Oh, ito last. Oh, isipin nyo, ang Probinsyano.